So mga idol, madalas po tayong umiinom ng gamot, lalo na kapag uh, meron tayong diabetes at tapos may sakit tayo sa kidney stone, mga ganyan mga idol. Eh, umiinom tayo ng gamot, kaya lang, nagtataka kayo, uh, kahit anong gawin yung inom ng gamot o kahit anong take nyo ng gamot ay hindi gumagaling ang inyong uh, sakit mga idol. So ang sanhi niyan mga idol, kaya hindi kayo gumagaling dahil hindi nagpa-function na mabuti o may tama ang inyong kidney. Yan mga idol ha. Kasi ang sumasala lahat ng mga tinitake natin sa katawan ay ang ating kidney mga idol. At ang ituturo sa inyo mga idol ay pinakamabilis at pinakamabisang uh, pang-repair ng kidney. Ito mga idol. So ang gamot na ito ay lagi-lagi nyong o araw-araw nyo nakikita sa inyong loob ng bahay mga idol. Hindi ito tinuturo sa hospital. Ewan ko kung bakit hindi na tinuturo ito, pero napaka-proven and tested na ito mga idol ng mga, mga ninuno at aking mga magulang at aking mga lolo, mga elder namin ay ito ang gamot. Hindi sila nagtitake ng uh, kahit ano dyan ng mga supplement. Ito lang mga idol. Ito. Yan. Kahit anong kape, pwede. Kaya lang, uh, hindi ito hahaluan ng asukal. Titimplahin mo lang ito mga idol. Tapos, walang asukal silver. Kung paano? Ito mga idol. Papakita ko sa inyo. Yan, inulit ko mga idol ha. Hindi po ito tinuturo ng mga doktor. Hindi, hindi yan. Yan, bahala kayo kung anong dami basta't kaya nyo, yung pait. Tapos, walang hinahalo dyan. Walang hinahalong chemical. Kahit uh, lemon, walang ganon. Walang lemon, walang kalamansi. Kasi iba, hinahaluan nila. Huwag. Yan. Dapat kape lang talaga. Kahit anong kape mga idol ha. Yan, tubig. Mabilis lang. Mga idol. Siyempre, kailangan na kumulo na siya. Tapos, palamigin mo para kaya mong isahan lang kasi mapait siya eh. Pagka inunti-unti mo, eh, baka hindi mo kayanin yung pait. So, medyo papalamigin mo lang ng konti. Yung maligamgam. Yan. Ito mga idol, ang pinaka the best kidney repair. Napakabilis ito. Pinakamabisa. Napakaraming benefits nito. Lalo-lalo yung mga may diabetes. Tapos yung may uh, U T I, mga yan, mga na, may mga sakit sa bato, mga ganyan mga idol. Ay uh, napakabilis at napakabisa nitong kape mga idol. Lahat walang halo, walang asukal. Yan, pure lang. Testingin natin kung kaya na natin ha. Mainit na eh. Mainit pa. Ah. Oh, grabe.
Na, tapos yung mga biglang tumataas ang sugar, nako, grabe. Ako kaya ako nagiinom ito kasi masyadong tumataas minsan yung sugar ko, ihi ako ng ihi. Tapos ito sabi sa akin ng aking mga, mga magulang, lolo, lola, ganyan. Uminom daw, uminom lang daw ako ng kapeng barako. At yun, proven talaga. Tatlong araw lang eh. Naging normal yung pag-ihi ko mga idol. Eh. Dati madaling araw, pag, lalo na pag malamig, ihi ako ng ihi. Ngayon, okay na okay na. Dahil dito. Ah, ano? Kape lang pala. Pala, hindi tinuturo to eh.
Kape lang pala yan.
Sa iba, may mga barley-barley pa. Pero to, subukan nyo to. Mas maigi to sa barley. Ah.
Kape lang pala yan.
Ah. Ah.
Ay! Ka, nabitawan mo kaagad.
Basta mga idol, pagkatapos nyo uminom ng uh, pure coffee, uh, dapat thirty minutes bago kayo uminom ng tubig. Ulitin ko mga idol, thirty minutes bago kayo uminom ng tubig after nyo uminom ng uh, kapeng barako o pure coffee mga idol. So ayan mga idol, nakita nyo naman, marami kaming ginagawa.
Babali yung talim.
Kaya hanggang dito lang po. Sa mga bago dyan mga idol, huwag niyo po sanang kalimutan i-subscribe at pakilike ang ating video mga idol.
Tsaka tumama naman sa balde.
Sana po marami kayo natutunan sa video natin mga idol.
Hindi naman siya.
God bless.
Hindi, hindi siya napuruhan ko.
Oo.